Pagpapalakas ng digitalization sa Pilipinas tungo sa isang trillion dollar economy. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video.
Third point is on turning the Philippines into a digital hub in the region. Global Gateway will also play a crucial role here, and European companies are ready to come and invest in the Philippines. We will launch this year the digital economy package for the Philippines. That is, we will work together on fast and reliable connectivity with submarine cables, on cybersecurity training, and on deployment and development of 5G.
Ang kasalukuyang kalagayan ng digital competitiveness sa Pilipinas ay may malaking potensyal para sa pang-ekonomiyang pag-unlad. Ang gobyerno ay may mga hakbangin at pagpopondo para sa digital transformation tulad ng unang Digital Transformation Development Policy Loan or DPL na naglalayong suportahan ang mga kompetisyon sa digital infrastructure, digitalization ng mga operasyon ng gobyerno at paggamit ng digital financial services. Ang malawakang digitalization sa mga proseso ng gobyerno, negosyo at edukasyon ay mahalaga para sa ekonomiya sa pagiging mapagkumpetensya ng bansa. Ang digital transformation ay magpapadali sa mga reporma, pagpapahusay ng e-commerce at pagpapaunlad ng kasanayan sa industriya. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay umaasa pa rin sa cash para sa karamihan ng mga transaksyon, ngunit ang paglipat sa digital payments ay makikinabang sa milyon-milyong tao at maliliit na negosyo. Ang mga negosyo sa Pilipinas ay gumagamit na ng digital technologies upang mapahusay ang customer experience, pataasin ang kahusayan at i-streamline ang mga proseso. Ang digital transformation ay magbibigay daan sa mga negosyo na magkaroon ng competitive edge, mag-optimize ng mga operasyon at mag-automate ng mga gawain. Ang pagsasama-sama ng teknolohiya ay nagpapalakas sa ekonomiya ng Pilipinas na gagawing masiglang hub para sa digital innovation at entrepreneurship. Ayon sa 2022 World Digital Competitiveness Ranking ng IMD Business School, umakyat ang Pilipinas ng dalawang pwesto sa ika-56 sa 63 na bansa na may markang 52.81. Sa kabila ng pagpapabuting ito, nananatili itong may pinakamababang ranggo sa Southeast Asia na bansa. Sa 14 na ekonomiya ng Asia Pacific sa IMD Index, ang Pilipinas ay nasa ika-13 na ranggo, nangunguna lamang sa Mongolia. Sumusunod ito sa mga kapitbahay nito sa Southeast Asia. Ang Indonesia na pang 51, Thailand na pang 40, Malaysia na pang 31 at Singapore na pang 4. Sa kategorya ng kaalaman, bahagyang umunlad ang Pilipinas. Umakyat mula ika-63 hanggang ika-62. Napanatili nito ang mga posisyon nito sa training at talent, ngunit nadulas ng isang pwesto sa scientific concentration.
Ang teknolohikal na katayuan ng Pilipinas ay nakakita ng mas kapansin-pansing pag-unlad mula sa ika-54 hanggang ika-49. Higit sa lahat, ito'y nasa ika-45 na ranggo pagdating sa sub-factor na technological framework. Nananatili naman itong matatag sa ika-62 at ika-40 para sa mga sub-factor ng capital at regulatory framework, ayon sa pagkakabanggit. Samantala, ang future readiness ay isang critical na lugar na nangangailangan ng pansin dahil ang Pilipinas ay bumaba mula sa ika-57 na pumunta sa ika-58 na pwesto. Tinatasa ng panukat na ito kung gaano kahusay ang paggamit at pagtanggap ng teknolohiya ng lipunan, negosyo at pamahalaan. Itinatampok ng data ang agarang pangangailangan para sa digital transformation sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng pagsulong ng digital na infrastruktura nito, pagpapahusay sa mga patakaran ng gobyerno at pagpapataas ng pagsasama sa pananalapi sa pamamagitan ng digital finance, mapapabuti ng bansa ang pagiging mapagkumpetensya nito at bumuo ng isang dinamikong digital na ekonomiya. Ang Pilipinas ay nangangailangan ng digital na pagbabago upang mabuksan ang potensyal nitong pang-ekonomiyang pag-unlad. Sa 2030, inaasahang magbibigay ng ganap na paggamit ng digital na teknolohiya ng nagkakahalaga ng 101.3 billion US dollars taon-taon sa ekonomiya ng Pilipinas. Mula sa produktibidad, kita, pagtitipid sa gastos at paglago ng GDP. Ang mga sektor na makikinabang ay kinabibilangan ng consumer goods, retail, hospitality, edukasyon at agrikultura. Noong 2022, ang digital economy ng Pilipinas ay lumago sa 36.5 billion US dollars, 9.4% ng GDP, mula sa 33 billion US dollars noong 2021. Ang digital infrastructure ay pinakamalaking contributor sa 28 billion US dollars. Ang digital transformation ay mahalaga sa Philippine Development Plan 2023 to 2028. Ipinag-utos ni Pangulong Marcos ang digitalization ng mga serbisyo publiko. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay naglunsad ng eGovPH Super App upang pagsamahin ang mga online na serbisyo ng gobyerno sa isang platform, kasabay ng National Broadband Plan para pagandahin ang internet at mobile services. Sa pagdiriwang ng pambansang buwan ng ICT, binibigyang diin ang mga nagawa ng pamahalaan sa pagpapalakas ng ICT infrastructure ng bansa. Ipinapatupad din ang patakaran sa Cloud First upang hikayatin ang paggamit ng cloud computing sa serbisyong pampubliko. Hinihikayat din ng mga MSMEs na yakapin ang innovation at digitalization. Ang mga panukalang pambatas ay naisabatas upang isulong ang sektor ng ICT na nagdulot ng makabuluhang pagpapabuti sa digital na infrastruktura ng Pilipinas na nagpapalawak sa digitalization ng sektor ng pananalapi at iba pang aktibidad sa ekonomiya.
Ang gobyerno ng Pilipinas ay nagsasagawa ng mga hakbangin upang hikayatin ang paggamit ng mga digital na teknolohiya sa publiko at pribadong sektor. Bagaman may mga positibong pagbabago, may mga hamon tulad ng pagpapahusay ng cybersecurity, pag-update ng mga batas sa paggawa at pagsasanay sa kasanayan upang matugunan ang mga pangangailangan ng digital na ekonomiya. Nahuhuli ang digital infrastructure ng Pilipinas kumpara sa mga bansa sa ASEAN, lalo na sa mga rural at malalayong lugar na kulang sa maasahang internet. Kailangan din ng bansa na pagtuunan ng digital governance, transformation, trade at security. Ang modernisasyon ng infrastruktura at pagtugon sa mga isyu tulad ng kakulangan sa digital skills at regulasyon ay napakahalaga. Ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya tulad ng big data, blockchain, AI at IoT ay nagpapakita ng hamon para sa legal na balangkas. Noong 2022, ang Pilipinas ay pangalawa sa pinaka-inaatakeng bansa online ayon sa isang cybersecurity firm. Noong 2023, iniulat ng pinakamalaking telecom provider sa bansa ang 16 bilyong cyber attacks, halos 90 beses na mas mataas kaysa noong 2022. Ang Pilipinas ay niraranggo sa ika-45 sa 175 na bansa sa 2023 National Cybersecurity Index ng eGov Academy, na nagpapakita ng pangangailangan para sa mas mahusay na mga hakbang sa seguridad sa cyber. Ang gobyerno ng Pilipinas ay nasa tamang landas sa pagbuo ng mga patakaran para isulong ang digitalization ng ekonomiya. Gayunpaman, upang matiyak ang maayos na proseso ng digital transformation, kailangan nitong unahin ang pagpapaunlad ng infrastruktura, pagpapahusay ng mga digital na kasanayan sa workforce at pagpapalakas ng regulasyon. Sa pagtugon sa mga aspetong ito, mas magagamit ng Pilipinas ang buong potensyal ng digital economy nito.